Mga kaibigan, nang ang atin pong Panginoong Hesukristo ay nasa krus, bago po siya malagutan ng hininga, ay sinabi niya sa ating Panginoong Diyos, sa mga kamay mo ay ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. Sa makatwid, mga kaibigan, ang espiritu po, yun po ang diwa ng buhay, kapatid na Glenn.
Buhay. Yun din ang hininga, kapatid na Lem. Ano po?
Opo.
Ngayon, ano naman po yung kaluluwa na sangkap din ng tao?
Kaya nga hindi kami nanghihimagod, bagamat ang aming pagkataong labas ay pahina, ngunit ang aming pagkataong loob ay nababago sa araw-araw. Mga kaibigan, ang kaluluwa po, yan po ang pagkataong loob. Ano po ang dapat nating mapansin? Kung gayon, mali po yung paniniwala ng iba na ang espiritu, eh yun din daw ang kaluluwa. Ano po?
Kaluluwa, opo.
Sapagkat kung babasahin po natin sa Biblia, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim, at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu.
Sa makatwid, mga kaibigan, sa pamamagitan po ng mga talata ng Biblia ay naipaunawa po sa atin ang magkakaibang sangkap na bumubuo sa tao. Ang katawan, espiritu, at ang kaluluwa. Ano po ang nangyayari sa iba't ibang sangkap na yan na bumubuo sa tao pag ang tao ay namatay na?
Alalahanin mo siya bago manumbalik sa lupa ang ating katawang lupa, at ang ating espiritu ay magbalik sa Diyos na may bigay nito.
Kaluluwa naman na sangkap din ng tao. Ano naman po ang mangyayari pag ang tao ay namatay na?
Narito, lahat ng kaluluwa ay akin. Kung paano ang kaluluwa ng Ama, gayon din ang kaluluwa ng anak ay akin. Ang kaluluwa na nagkakasala ay mamamatay.
Iba po yan sa paniniwala po ng iba na ang kaluluwa raw ay hindi po namamatay. Ano ang lalong nagpapatunay na talagang hindi naman na bumabalik ang isang taong namatay na?
Kung paanong ang ulap ay napaparam, napapalis, pag pumanaw ang tao, di na siya magbabalik, hindi na siya makauuwi kailanman, at ang kanyang ala-ala ay ganap ng mapaparam. Kaya yun po yung patotoo nung nabanggit po ninyo, kapatid na Glenn, kanina, na hindi na pagkamatay ng tao, hindi na siya babalik para dalawin o kaya naman ay magparamdam daw dun sa kanyang mga mahal sa buhay.
Bakit po kaya, kapatid Lemuel, hindi na makababalik ni makakauwi kailanman yung taong namatay?
Alam ng buhay na siya'y mamamatay, ngunit ang patay ay walang anumang nalalaman. Wala na silang pag-asa at nakakalimutan ng lubusan. Nawawala pati kanilang pag-ibig, pagkapuot, pagkainggit, ano pat wala silang namamalayan sa anumang nangyayari sa daigdig.
Pag ba ang tao namatay na, wala na po bang haharapin ng tao pagkatapos nun?
Alamin po natin ang sagot, mga kaibigan, dito po sa Juan 5:28 hanggang 29, ganito ang pagtuturo ng Biblia.
Huwag ninyo itong pagtakhan, sapagkat darating ang oras na maririnig ng mga patay ang kanyang tinig. Sila'y muling mabubuhay at lalabas sa kinalilibingan nila. Lahat ng gumagawa ng mabuti ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan, at lahat ng masama ay parurusahan.
Sino po ang tiyak na magtatamo ng buhay na walang hanggan? Ayon po sa Biblia.
Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit, na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na mag-uli. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawing kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ng Panginoon sa hangin. At sa ganito'y sa Panginoon tayo magpakailanman.
E ngayon, alamin natin, kapatid Lemuel, alin po ba yung kay Kristo?
At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia.
Alin po yung iglesia na sinabi ng Panginoong Kristo, aking iglesia?
Magbatian kayo ng banal na halik. Lahat ng iglesia ni Kristo ay bumabati sa inyo.